Nananatiling mataas ang moral at kumpiyansa ng mga tropa ng Armed Forces of the Philippines na nakatalaga sa Ayungin Shoal ng West Philippine Sea sa kabila ng patuloy na panggigipit ng China Coast Guard at ng mga barko ng milisya. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Medel Aguilar, inspired ang tropa ng AFP bukod sa matagumpay na resupply mission kamakailan, bumubuhos din ang suportang natatanggap nila mula sa mga Pilipino, mambabatas at iba pang lider ng bansa. Nangunguna dyan niya ang suporta ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., maging ng top military leaders sa media at sa international community. Sa kasalukuyan, inaalam ng AFP ang mga agresibong aksyon ng China Coast Guard. Ito'y para makagawa sila ng mga hakbang na tutuldok sa pangharas ng mga Chinese Coast Guard sa mga tropang nakadestino sa Ayungin Shoal. Kamakailan lang ay matagumpay na naikot at na-reprovision ng AFP ang mga supply sa mga tauhan na namamahala sa BRP Sierra Madre. Tumanggi naman ng AFP na ipaliwanag ang kanilang mga plano para na rin sa seguridad ng operasyon.